Kadadating lang namin sa ano, yung pagsasakay sa sasakyan. Ngayon, naglalakad kami patungong pauwi ng bahay. Malapit din naman yung ano dito. Mm. Tsaka ako mag bibili siguro ng ano, ulam doon. Ah, ito po ang daanan namin. Patungo pauwi na kami ni G.
Tama na yan, para sa ano yan. Sitsi ba ako dyan? Hindi yan sitsi.
Malapit na po kami dumating sa bahay. Malapit na po.
Laguna yata.
Sumama nga ako, kasama ko ni Eddie. Naiinip ako eh.
Ang maganda, madaming ibon. Pa paano lang? Masikip ang daanan pag may sasakyan. <laughs> Masikip. Hirap.